Trip T V Vlog.
Yan mga ka-trip, break time muna tayo. Bibili muna tayo ng pagkain natin pang break. Hello bro, how are you?
Oh, brother, I'm fine. How are you, brother?
Good.
Why are you like that, bro? No, no, no.
<laughs> You like?
Why
<laughs> Bibili tayo ng pagkain natin.
دول حلوين وين والله؟ دول حلوين وين؟
Ah, bali croissant. Croissant yung ano natin, pang break na. Break time. Chay. Oh, kape. Parang gusto kong magkape ah. Pag may sale, yan mga ano, croissant na lang, croissant na lang bibili natin mga katrip. Ang kagandahan kasi malapit lang to sa, dito lang yun. Dito rin kasama sa mall to, to si ano, uh, City Center, City Hypermarket na pala. Yung mga Pilipino po to. Uh, kaya pag kunyari wala kang baon, break ka, pwede ka na bumili dito. Ito lang naman madalas na binibili dito is croissant. Hanap tayo nung sale na croissant. May sale na croissant. Tingnan mo yung croissant, two hundred sixty-five pills isa. Ito one hundred fifty pills. Pero may bibili tayo. Ayan. six hundred. six hundred pills. Ito five hundred pills lang. Chocolate or strawberry. Uh, ayan, five plus one, anim na siya. five hundred pills. Parang gusto ko ng chocolate. Ayan, chocolate na lang. Or strawberry. Chocolate, chocolate, chocolate. Madalas naman binibili dito mga katrip, ito lang. Strawberry tsaka chocolate. Naka-sale sila. Ayan. Dito. Ah, may mga tinapay din pala sila dito. Ah, pizza pizza maliit, mini pizza o two hundred pills. Ayan. Dito yung hot food nila. And may mga cake. May cake maliit, five hundred pills. Pero wag na. Wag na tayo niyan. Red velvet, five hundred pills lang. Maliliit isang slice. Okay na yan. Okay na ito mga katrip. Tapos bili na tayo ng drinks. Ano kayang drinks meron tayo? And Siyempre, meron din sila dito ganito. Yan. Pambahay, ulam. Yung salmon. Pabili ka salmon, no? Tingiting salmon. Na ano, itong laki salmon, no? Wow. Pero magkano naman? nine point nine five K D per kilo. Ang crab, mahal ang crab ngayon. Ito tayo ng ito mga gatas. two hundred pills milk. Parang gusto ko ng juice. Juice tayo. Ito na lang kaya Pepsi. Ayan, seventy-five pills. Alam, ayaw ko mag soft drinks muna. Juice tayo, juice. Walang juice dito. Dito, dito. Hanap tayo ng juice na tingi. Ice cream. Rani juice. Ito, Barbican. Barbican yan. Ito naman Caesar. Ayan, Caesar. Nalalaki naman kasi nito. Ito yung maliit lang. Ang Starbucks coffee. Malalala. Hanap tayo doon doon. Ikot tayo mga katrip. Ikot tayo ulit dito. Tignan mo, tang. Dito lang pala mayroon. Soya milk, three hundred twenty pills. Ito na lang. nine hundred pills. Ano kaya masarap dito? one hundred apple. Ito na lang kaya. Ah. Or laban na lang. Ito na lang mga katrip. Nauwi tayo sa laban strawberry. Ito, masarap din to. Yan. Ito na lang yung drinks natin. Ito Alrifai. Ito naman puro nuts. Ayan o. Ayan.
Okay na to. Ito na yung pang break time natin. Ito na yung pagkain natin. Yan, nakabili na tayo. Bro! Bye-bye. Yung security. Tingnan nyo dito, ano na, uh, tawag dito. Uh, magra-Ramadan na. Kaya ganyan na yung mga sa ano nila. Yan o, Ramadan big sale. Big deals. Tingnan nyo mga display nila dito pag Ramadan mga katrip. Ayan, yung taas ganito na rin. Oh. Yan. Dito, excite. Dito naman yung bilihan ng mga gadget yan. Kasi ito naman Kurashi fragrance. Mga pabango. Bakur. Bakur sa? Yeah. Thank you. Hello mga ate. Mag-hi nga po kayo.
Hello po. Hi, magandang hapon.
Hello.
Hello, hello.
Hello.
Ah, shout out sa mga taga Pilipinas, sa Malvar, Batangas, shout out.
<laughs> Shout out, shout out po. Oh. Oh, shout out daw sa taga Davao. Malvar naman po.
Kami po sa Batangas, shout out po sa kanilang lahat.
Okay.
Sa Reyes family.
Reyes family po. Shout out, shout out, shout out, shout out.
Shout out, shout out.
Nandito na po siya.
Andito na ako.
<laughs> Kayo po.
<laughs> Ah, oh, siyempre.
Panoorin niyo po ah, para makita niyo.
Mindanao.
Mindanao, Davao, Duterte.
Duterte.
Ay,
Anong vlog, anong pangalan ng vlog mo?
Trip T V Vlog.
Hindi, nasa sa ano yan, lagi ko nakikita sa YouTube.
Opo, sa YouTube po. Trip T V Vlog po. Ah, paano nga?
Sa YouTube ba yan?
Hmm po. Mamaya upload ko.
Oh, sige, upload mo.
Tapos type nyo po, Trip T V.
Para makita ako.
Oo.
Trip
Trip. Yeah. T R I P. Yan. P.
F P
T, T, P, P, P. Yan. Space nyo lang tapos T V.
T V.
Ayan, Trip T V Vlog. Yan, yan po. Yan.
Ay.
Kung ano-ano lang. Uh, th- thank you po, thank you. Bye-bye muna.
Thank you, bye, bye. God bless everybody, bye.
Ayan, dito yan sa ano, sa iba na yung pangalan ng company nila, City Hypermarket na.
Uh, City Hyper na, dati City Center, ngayon City Hyper na.
Opo.
Halina kayo, mag-shopping kayo sa City Hyper.
Oh, Ramadan ngayon, Ramadan sale, no?
Ramadan ka rin. Okay, Ramadan ka rin.
Ramadan Karim.
Sige po, bye.
Ito na yung mga display nila pag Ramadan, ganyan.
Ah, doon pa. Sige, zoom in.
Sila yung gumagawa niyan. <laughs> Thank you po. Apa? Ah, uh, YouTube. Opo. Yan, tapos Trip T V Vlog. Yan yung mga tinda nila pag Ramadan. Ito na yon. Yan. Mga tawag dito pang bahay. Gamit pang bahay.
Yeah.
Tignan mo, naka-display na dito sa labas. Yan, ang dami. Kasi pag Ramadan mga katrip, after nila yung iftar, yung kainan na, talagang kain din talaga sila kasi nagfasting sila mahabang oras. Kaya pag kumain naman sila maramihan. Tsaka parang, parang tawag dito, parang gathering pag kumain sila. Kaya uso na yung ganyan, yung mga paano gamit sa bahay, tapos uh, yung malalaking kawa, nabibili na nila talaga. Tingnan mo lahat naka-display parang gano'n. Mga thermos-thermos. Ano, pang ano talaga, pang Ramadan yan. Yan, ganito pag Ramadan. Ganito yung mga paninda nila. Yan, lahat yung mga display nila. Kahit mga shopping dish. Ano. Yung uso ngayon. After nyan, tatanggalin na naman nila yan. After Ramadan. Iba na naman yung naka-display nito. Mag-hi nga po ulit kayo.
Hello po.
Uh, sa Trip T V Vlog ha. Panoorin nyo po ah sa YouTube. Okay, thank you. Yan, kami naman doon. Yan. Break time tayo ngayon. Siyempre dito yung friend natin. Zim Sim! How are you?
I'm good. Alhamdulillah. Mia mia.
Aywa, Mia Mia. Salmia? Mia Mia Salmia? <laughs>
Thanks for watching.